Yes!
Thank you so much.
Yay! Nandito si Miss Tin Calbayog, mga Bebe Loves.
Hi.
Hello, hello, mga Bebe Loves! Ayan!
Hi, hi po. Hello po.
Ayan, buti naman nakahabol ka sa amin, Miss Tin.
Hindi kailangan talaga, kailangan talaga kitang puntahan, kailangan ko talaga suportahan ang Calbayog ah, Samar Vloggers kasi ako na kukonsensya ako, hindi ako nakatulong. Pero sa pamagitan ng ganito na iba-vlog ko kayo, isasama ko kayo sa content ko ngayon dito sa Barangay Sinidman Occidental. Magtulungan tayo, Calbayog Vloggers.
Ye- yes, so thank you so much for being here, Miss Tin. Ano, ina-appreciate ko yung support mo dito sa project na ginagawa.
Siyempre, ko, siyempre ko naman, Miss Nati, ano mo na yan eh.
Okay.
Pag Miss Nati at saka mga vloggers ng Calbayog, magkaisa. Thank you so much po at magkukurtesy call muna ako sa barangay. Siyempre, iba-vlog ko ang barangay Sinidman Occidental. Sige po.
Again, Miss Tin, thank you so much. Ayan, sige, ingat ha, ingat, ingat ha.
Thank you guys.
Hintayin ka namin mamaya.
Okay. O sige, sige.
Okay, thank you.
Aray.
So ayan, nakahabol din si uh, Ben Wally at uh, John Rail. Eh kasi itong si Ben Wally, naiwan yung banig. Bumalik pa sila ng Calbayog para kunin itong banig ni La Roda. So ayan mga Bebe Loves, nandito na yung mga pawid, nandito na si Tatang Chard. So ayan na yung mga pawid na dadala-dala ni Tatang. At buti na lang daw, nandito si, halika dito. Buti na lang uh, nandito si J B the Explorer, no? Naisakay yung mga pawid na iba kasi hindi daw kasya doon sa sasakyan ni Tatang kasi maliit lang. Ayan, kasama ni Tatang yung mga anak niya at asawa niya.
Andito na po yung ano, mga pawid na gagamitin natin sa ano bahay na ipapagawa po.
Thank you, J B, ha. Nakasama ka sa amin. Okay, iakyat na natin, ha. Tatang, thank you, ha.
Yes, ma'am.
<laughs> Ba't ka ba natagalan?
Thank you, ma'am.
<laughs>
Hindi na. Nagantay rin ako kay J B Explorer kasi hindi kasi sa sa, sa, sa sasakyan ko yung pawid lahat.
Ah, okay. Sige, sige, Tatang. So, ayan, bibi, kain ka. So, ayan. Ah, mga Bebe Loves, nandito na si Roda. Naiakyat na yung mga gamit na iba. So, akyat na tayo doon sa taas, ano? Kasi nandito na yung mga pawid. Nasaan yung asawa mo? Magpapatulong kami sa pag-akyat ng mga pawid. Ha, please. So, ayan, papasok na tayo. Oh. Sige, sige. Wait lang. Paunahan na yung pawid. Tatang. Okay. Ayan, Tatang, ingat ha. Ingat.
Ay, ba't
Dito, dito, Tang. Ayan yung asawa ni Roda. Dito, Tatang. Patulong ka kay sa asawa ni Roda. Ayan yung asawa ni Roda, oh. Oo. Uy, ba't wala kang tsinelas, kuya?
Mas komportable ako, ma'am. Walang...
May akutin pa doon?
Meron pa, ma'am?
Sige, mauna na kami, ha. Tatang, magpatulong ka. Si Tatang, oh. Superhero. Ayan.
Dito, Tatang, Tatang, dito po. Ayan, ayun, oh. Naligaw si Tatang. First time kasi ni Tatang makapunta dito, kaya ayan, naligaw. So, guys, hinihintay na lang natin si Miss Tin, ano? Pati si uh, Barangay Captain. Siyempre, magtutulungan tayo mamaya na ayusin yung bahay. Ayan, mga Bebe Loves, nakita nyo naman ang bahay nila Roda, no? Roda, ano, kumusta? Ano masasabi mo na nandito na kami?
Natutuwa po ako sa mga naibigay na mga gamit. Tsaka nagpapasalamat ako ng sobra kaya naisip ko po talaga na pag-usapan namin mga mag-asa na kaming mag-asawa na dapat namin pakaingatan kasi ito na yung hinihintay namin na ano sa buhay namin kasi hindi ko naman gusto na ganito talaga.
Ayan, iiyak ka na naman.
Hindi ko talaga maiwasan na hindi maiyak, hindi talaga maluha kasi nagpapasalamat po ako na sobra-sobra.
Tears of joy yan.
Kahit na ma- ganyan po yung mga naibigay sa akin na tulong, talagang maraming maraming salamat. Wala na po akong marami pang masasabi basta nagpapasalamat po ako. Opo.
At syempre, yung ating Calbayog Samar Vloggers na nandito.
Tsaka sa lahat po ng mga vloggers na talaga namang natutuwa ako dahil nakita ko yung mga vloggers na nakikita ko lang sa mga video-video.
Halika kayo guys, halika kayo dito. Halika kayo dito. Ayan.
Ngayon, personal kong nakikita.
Sa mga Bebe Loves, nandito kami. My God, akalain mo yun.
<laughs> Kasama namin dito.
Dati tatlo lang kami na pumunta dito. Pero ngayon, ang support ng Calbayog Samar Vloggers ay nandito one hundred percent. Very supportive ang ating uh, Calbayog Samar Vloggers. Ayan sila para mag-support. Voluntary na pumunta dito para daw makatulong sila sa pag-ayos ng bahay ninyo. Uh, special mention pala, shout out kay uh, Gino T V Mix. Ano, nagbigay siya ng mga isda. Ayan, kakainin daw natin mamaya. While nagpapanday sila, may, may sugba-sugba tayo. Ano kakainin natin? Pansit na lang yung kulang. Hinihintay naman si Kapitan. Joke lang.